Good morning, good morning mga idol. Ito po, ang tagal ko nakatulog kagabi dito sa bago kong higaan. Ano kung anong oras na yun. Tapos ngayon, napaaga naman tuloy yung gising ko. 3:46, gising na ako. Tapos ngayon, alas 4 na. At ito lang po, saing na po ako. At pupunta ako dito sa sala sinaing. Kasi ibabaw ko na lang itong tinapa dito sa sinasaing ko kasi wala akong prituhan pa. Dito muna mga idol. Ito po yung bagong aking tinitirahan. Dito na po yung kanyang pintuan. Titingnan niyo po na halos wala namang nagluluto dito. Kasi baka nandun na sila nagluluto sa ano, mismo sa loob ng ano. Kaya ako dito pa rin ako nagluluto kasi puro relegation po yun. Relegation. Mas maganda na po yung sumusunod tayo sa ating mga patakaran. Bawal ako nagluluto yung aking tinapa. Yung tama, sakto na yung siguro kung maluluto ko naman siya ng maayos ito eh. Luto na po yung tinapa. So, papalitan ko na siya mamaya. At na po yung bagong lutuan namin. Ito. Maliit lang siya. At ito na po yung tangke. At yan na po yung mga paliguan. At sa ngayon, kahit ganitong oras pa lang, marami na po mga naliligo at mga naglalaba. At dito po, dalawa na po yung kantin dito. Kaya walang problema sa pagkain. Kung wala kang budget, pwede kang mangutang. At dito naman sa isang kantin na to, walang utang dyan, walang check dyan. Cash lahat yan mga idol. At dito lang yung isa na kantin na pwede kang makautang ng check. Ayun na po yung aking barracks. Ayan, yung taas na yan. Yan na po yung aking barracks. Ayan.
Bali, akyat ako dito mga idol. Yan, pataas. At kita na po yung mga nakaparking, mga sasakyan ng mga staff engineer dyan. Yan po yung barracks ko mga idol. Yan po yung pinakahigaan ko. Yan. Yan, ito na po. Kape po tayo mga idol. Sige po mga idol. Good morning po sa lahat ng dito ng aking live. Thank you for watching.